Hello, mga nanayin! Naimbitahan tayo today ng Bake and Resto Depot by LCC para umattend ng kanilang baking workshop. Bale, ka-partner nila dito ang Bakersfield at ang mga participants ay mga home baker, meron ding mga baker from mga hotels at meron din naman yung may mga may-ari ng cafe at iba-iba pa. Pagpasok pa lang nga dito sa venue, makikita na yung mga iba't ibang products ng Bakersfield. Mga naka-display siya dito para dun sa mga baker na gusto nang bumili ng product, pwede na silang bumili dito. Lahat ng ito, mabibili nyo nga pala dito sa Bake and Resto Depot by LCC. Kaya naman sa mga baker, hindi na nila kailangang lumayo pa dahil may one-stop shop na para sa mga resto owners, sa mga bakers na nandito lang yan sa Legazpi. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, ay isa rin akong home baker. Nagsimula to nung pandemic nung 2020. Kasabay kasi nung pandemic ay nagsarado rin yung kumpanya na pinagtatrabahuhan ko nun. Kaya naman naging stress reliever ko yung paggawa ng cake, pag-decorate, at eventually, napagkakitaan ko na rin kasi may mga umu-order at nagagandahan ng gawa ko. Matagal-tagal na nga since yung last na pag-bake ko. Kaya naiisip ko nga ngayon, bakit kaya hindi ako bumalik ulit sa baking, tapos yun naman yung i-share ko sa inyo. Kasi sa totoo lang, okay rin naman siya bilang maliit na negosyo kasi nakakatulong talaga siya sa finances ko. Kaya lang yun nga din kasi medyo mahal na rin yung mga bilihin ngayon, lalo na yung mga ingredients. Kaya medyo challenging na rin yung costing pagdating dito sa baking. Mabalik nga tayo ulit dito sa workshop. Meron nga palang live demo dito kung saan may mga guest na chef. Ito nga pala si Chef Reco Ferrer at nagtuturo siya ngayon kung paano gumawa ng cake at kung paano natin gawing stable yung ating frosting. Yung lahat nga pala ng mga ginamit nila dito sa demo ay product ng Bakersfield. At lahat ay available sa Bake and Resto Depot ng LCC. Namigay rin nga pala sila ng mga flyers ng ingredients at ng mga iba't ibang recipe. Todo-todo rin nga yung pakikinig ko dito kasi syempre gusto ko rin ma-enhance at ma-develop yung knowledge ko sa baking. At punta na nga tayo dito sa most exciting part dahil after nga ng demo ay may food tasting. Pinatikim nila yung mga ginawa nilang pastries.
Babalikan kita.
Thank you. Nagjo-joke lang naman sana ako dito na aakmang kukuha ako ulit nung cake. Pero yung staff sineryoso at binalikan niya talaga ako. At pagbalik niya nga ay nagdala na siya ng plato at hindi lang isa yung binigay niya sa akin kundi tatlo. Grabe naman kuya, masyado mo naman pinapahalata.
Piping bag. Ano ba? Sa garlic.
Nag-demo rin nga pala kung paano gumawa ng fondant. Kaya naman meron silang free taste dito ng bite-sized cupcake na may topping ng fondant. Syempre, titikman din natin yan. Nagturo rin nga pala kung paano yung pag-frosting ng cake. At syempre, yung pag-pipe at pag-decorate ng cake. Bilang isang home baker, isa sa mga naging challenge ko rin ay yung pag-frosting ng cake. Napakahirap kasi talaga pag magpapakinis ka ng cake. Noon nga naaalala ko, siguro inaabot pa ako ng isang oras mahigit para lang mapakinis ko yung cake ko. Tinulungan pa nga ako nun dati ni Papa kasi akala niya madali. Yun pala yun, parehas kami ligwak. Pero eventually naman, pag Lagi-lagi mo na siyang ginagawa at syempre napapractice mo na ay napaperfect mo na rin. Sunod naman na nag-demo ay si Chef Mika Marcelo. More on breads naman yung mga tinuro niya sa mga bakers. Eto nga pala yung ilan sa mga pastries na ginawa doon sa demo. Manifesting na sana makagawa rin ako ng mga ganito soon at magkaroon din ako ng cafe para mai-offer yung mga products ko. Malay natin, di ba? Yan lang. Salamat tonon!